Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Habang palalim na ng palalim ang kinasasangkutang kaso ng bilyonaryong negosyanteng si Atong Ang, ay lumiliwanag naman ang lahat ng pangyayari base sa mga salaysay ng tumatayong testigo na si alias Totoy. Lumabas na sa media ng hindi nakablurred at nakatakip ang mukha ng testigo at muling binakbakan ang masasamang gawain ng kanyang dating amo. Kinaladkad pa ni Julie Patidongan ang 12 mga pulis na direktang involved umano sa nangyaring pagtoda sa mga tsope. Napag-alaman base sa salaysay ni Patidongan na ang general pala na protektor umano ni Atong Ang ay miyembro rin ng tinatawag niyang Alpha Group. Ito ang mga may matataas na posisyon sa kanilang organisasyon. Ang general daw na ito ang siya ring sumusulsol kay Atong Ang para siya ay patahimikin.
Si General Estomo, siya ay membro ng Alpha. Si General Estomo, isa yan na nag-udyok kay Mr. Atong Ang na, "Boss, patayin mo na si Dondon Patidongan para matapos na yung problema mo na yan."
Narito pa ang karagdagang pahayag ni alias Totoy patungkol sa kanyang mga nalalaman na mga masamang gawain umano ng kanyang dating amo.
Nung panahon na nagtago ako, na pinatago kami ni Mr. Atong Ang dahil binilhan kami ng mga property around in Metro Manila. Ngayon, ito si Colonel Malinaw, na-assign to sa Region 4A, Regional Chief ng CIDG. Ngayon, imposibleng malaman niya kung hindi siya sinabihan ni Mr. Atong Ang at ni Engineer Celso Salazar yung pinagtaguan namin. Ang pinakamasakit dito na ginawa nila sa akin, ang akala siguro nila, isang bahay lang ang pinagtaguan namin dahil yun yung inireport nyo, di ba, sa media? Dalawang bahay po yun. Si Dondon Patidongan hiniwalay kasi may plano na sila sa akin. Mabait ang Panginoon sa akin. Ang ginawa ko, kinuha ko yung buong pamilya ko at pinatira ko doon sa bahay. Nung time na ni-raid, mayroong isang pulis na hindi ko makalimutan. Na binunutan ako ng baril, kinasahan, buti kamo, nadampot ko yung anak ko. Ngayon, isasama ko rin siya dito. Dahil isa siya na inutusan ni Colonel Malinaw na patayin ako. Maliban dyan, kinuha nila yung cellphone ko, 12 cellphone na ganito. At saka isang tab ng anak ko, hindi din nila binalik.
At saka pera 1.2. Ngayon, nag-isip ako, itong si Colonel Malinaw, membro ito ng online sabong ngayon na active dahil siya ang CIDG, siya ang PD ng Batangas. Ang hiling ko lang, pwede natin sila ipa-lifestyle check para alam ng sambayanan.
Po ba yung police officers na involved sa ambush kay Arvin Manguiat noong 2021, sir?
Yes, ang involved dyan, yung team leader na si Colonel, Lieutenant Colonel Orapa. Attorney na siya ngayon. Pinagmamayabang niya pa nga sa akin. Sir, kaya nga ako nag-attorney para kaya ko depensahan yung sarili ko. Ngayon, yung time na yon, pinapaambos yan ni Mr. Atong Ang sa halagang 2 million. Dahil ang akala ni Mr. Atong Ang, ito si Arvin Manguiat, siya ang pinanser ng Mansusupi. Ngayon, minisyonan na pinapaambos. Kinabukasan, parang gusto na manghingi yung mga dumali kay Manguiat. Sabi ko kay Mr. Atong Ang, bakit ko bigyan ng 2 million yan? Eh hindi naman namatay si Marvin Manguiat.
Pwede niyo ba mabanggit sa amin kung saan ang assignment, anong particular na opisina ng PNP naka-assign itong mga 30 pulis na to na mga active at mga dating active?
Dati kasi itong mga to, isto ng Laguna, pinamunuan ni Lieutenant Colonel Orapa. Simula noon hanggang sa palipat-lipat sila ng destino, kasama niya lagi yun. Doon sa firearms, kasama niya lahat yun. Kaya nagsabi nga ako kaya Sir Ale na sir, bigyan mo ako ng kopya nung lahat na empleyado doon sa licensing na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Orapa nung panahon ni General Mata.
May nakikipag-ugnayan na ho ba sa inyo na makikipagtulungan to be on your side?
Sa ngayon, hindi naman nila alam yung kontak ko.
Oh.
Pero may mga tao, mayroong nagpaparating na. Na pag nag-ipon-ipon na yan sila doon sa Camp Crame, baka karamihan yan, babaliktad na. At natakot yan na mataob yung kaldero nila.
Oo. Okay. Sir, si General Estomo, have you met him? Nagkita ba kayo face to face?
Yes.
Yes, sir.
Yes.
And paano po nakarating sa inyo na he's the one instructed to kill you kay Mr. Atong?
Alam mo ito si Mr. Atong Ang, chismoso rin kasi to. Totoo. Kung ano yung mga plano, sinasabi rin sa akin. Eh nadulas man siya. Alam mo, sa totoo lang, pinapapatay ka na ni General Estomo, hindi ko lang ginagawa.
Klinaro ni Patidongan na wala raw may humahawak sa kanya para idiin ang sinuman kahit na unti-unti nang nagkokonek ang kaso ng mga nawawalang tsope sa nangyaring laban kontra sa iligal na bato ng dating Pangulo dahil ang mga iniimbestigahan ng Napolcom ay dawit rin umano noon sa programang laban kontra sa iligal na bato ni Rodrigo. Ayon naman kay DOJ Secretary Boying Remulla, sa panahon daw ng programa noon ni Rodrigo ay hindi naman daw nalaman talaga kung ilan ang mga nawala at pinaniniwalaang tinodas.
Meron kasi ano yan, nagkaroon ng intersection ng mga kasong to. In an arrest made in was it Valenzuela? Meycauayan. Meycauayan, in Meycauayan, where drug suspects who were arrested were also intertwined with the e-sabong. Meron talaga nagkaroon ng isang incident na napagtagpi namin, napagdikit namin yung dalawang kasong yan. And it happened in Meycauayan, in a gas station there. Nagkaroon ng arrest dyan ng dalawang tao na nakakulong ngayon sa Batangas. Nakakulong ngayon sa Batangas. But we had problems with that case. Kasi nga, naghihilahan ng ibang mga personalities about how to treat these suspects. Tsaka nag-recant yung mga kinausap namin noon. In fact, these people already went to the Senate to testify nung hearings conducted by Senator Bato de la Rosa on the e-sabong. May mga taong parehong involved sa pagpatay ng tao sa drug war at sa e-sabong. That's as far as we can trace right now, but we will have to establish clearer links to each other. We don't know eh. There can be more. Kasi sa drug war, ang dami rin nawalan tao eh. Hindi natin alam eh. Hindi natin alam. There can be more. But yung sabongero, in accordance with the testimony of, with the narration of alias Totoy, mukhang 100 na ang biktima sa sabong pa lang. Hindi yung drug war, wala, hindi pa natin pinag-uusapan yun. Kaya lang, mukhang nakasanayan na magtapon talaga ron. It has already become a place for to dispose of human remains. Parang gano'n na ang nangyari.
Sa loob ng 60 araw ay tatapusin ng Napolcom ang kanilang investigasyon at pananagutin ng kung sino mang pulis na makumpirma nilang may kasalanan sa mga nangyaring pagkawala at pagkatodas ng mga tsope. Saan kaya hahantong ang kasong ito? Posible kayang sa huli ay may malaking pasabog na sasabihin ang main suspect na si Atong Ang?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.